Ba't di pa tulog yan?
Paano matutulog hindi pa nakain yan, Idol Mac?
Eh, hindi pa nakain yan.
Pinahingi sa akin ng pangulam, eh sabi ko, sakto lang sa aming mag-anak.
Pre, bayan mo lang. Baka ikaw may ulam din eh.
Wala, wala na rin eh.
Mama.
Sakto lang din sa amin yung ulam eh. Wala nang natira. Ah.
Ayun, no?
Bakit? Ito ba malungkot?
Eh, hindi pa nakain.
Ayan, ang hindi pa nakain.
Hindi pa nakain ko.
Ah,
Oh, lagi na tayo.
ayun, tagisa.
Ah, bakit? Anong ulam mo ba?
Fried chicken pare.
Oh, ang sarap.
Ayun,
Kaya kakunti kanin ko eh. Kumuha mo ng kanin sa'yo.
Teka lang,
ayun.
Oh.
kukuha lang ako kanina. Diyan mo na muna, lagay mo
Oh, sarap.
Oh.
muna dyan ah.
Ayos ah.
So, nakasurvive na.
Nakasurvive.
Oh, sausaw na sausaw ah.
Diyan ka pa, parang ubos-ubos.
<laughs> Oo.
Ba't na? Ala.
Eh, tikman ko nga lang eh, ala.
Ay, po.
Sarap niyan. Bakit ba?
Ba, ang tigas!
Ano yan? Paano naging matigas?
Tingnan mo naman oh.
<laughs> So ayun mga idol, magandang tanghali. Ah, kumain na ba kayo, boy? Ah, busog ka ba? Ang sarap pumunta dito ngayon. Ay, sigurado eh. Pag gantong pagkakain ng tanghali, may tulog dito. Ay, huwag magpapa... Ah, ano yun? Na. Nyaw nyaw. Ba't ang lungkot na na, oh? Ba't di pa tulog yan?
Paano matutulog hindi pa nakain yan, Idol Mac?
Eh, hindi pa nakain yan.
Eh, nga, ay namumroblema nga, Idol Mac eh.
Bakit?
Pinahingi sa akin ng pangulam, eh sabi ko, sakto lang sa aming mag-anak.
Oh, wala na, wala na kayo.
Eh, wala na akong wala na akong ulam may bibigay dyan kay Q.
Eh,
Pre, bayan mo lang. Baka ikaw may ulam din eh.
Eh, sabi mama, baka ikaw meron.
na, wala na.
Eh, sabi ko nga sa kanya, hintayin ka eh. Baka may ibigay sa si Idol Mac eh.
Wala na rin eh. Sakto lang din sa amin yung ulam eh. Wala nang natira.
Eh, anong oras na yan, Idol Mac?
Kaya, kaya nga, hindi ka pa nakain, boy.
Baka, baka may ulam pa eh, ganun no.
Aba, hanip ba? Hindi pa nakain.
Gutom na gutom nga eh.
Hmm.
Ah,
Ayun, no?
Bakit?
F T. <laughs> Yeah, tataas lang eh.
Eto, eh, kain pre. Totoo lang siya.
Katasas lang eh.
Hmm, bakit ka ba malungkot?
Eh, hindi pa nakain.
Ayan, ang hindi pa nakain.
Hindi pa nakain ko.
Ah,
Ay.
Oh, lagi na tayo.
ayun, tagisa.
Ah, bakit? Anong ulam mo ba?
Fried chicken pare.
Oh, ang sarap.
Hmm.
Chicken. F T.
Kaya kakunti kanin ko eh. Kumuha mo ng kanin sa'yo. Hmm.
Sige, sige, teka lang.
Ayun.
Oh.
Kukuha lang ako kanina. Diyan mo na muna, lagay mo
Oh, sarap.
Oh.
muna dyan ah.
Ayos ah.
So, nakasurvive na.
Nakasurvive.
Hindi ko pala nakakain ka ba?
Ano?
Kaya pala malungkot eh.
Ayos ah.
Oh, ay, masaya oh. Masaya na. <laughs>
Kumain na kaya, hindi ba?
Kumain na.
Tapos na, katasas na.
Ay, nang hindi pa nakain.
Nangingi kasi ng ulam.
May naisip ako eh, cute.
Kaya nga. Bakit?
Tanda mo nung nasa Las Piñas tayo.
Alin?
Yung in-order kanya ng one piece, ang binigay sa isda.
Ah.
May in-order kasi.
<laughs> Bakit ang gagawin?
<laughs> May in-order kasi ako sa Shopee, pre.
Uh,
Na?
Parang totoong manok din yun.
eh,
Hmm. Kukunin ko lang saglit.
Anong manok? Anong manok yon?
Manok?
Ganito na ba ang hita?
Eh?
Ano matigas yun?
Ano yun? Ay,
Ibabawi daw ako.
Ay, naibibigay, ay, naibibigay.
ay, eh, si, eh, si Idol Makang ano ah, dinani nun ah.
Kaya nga, eh, ako, babawi kita, pre.
Ibabawi mo ako? <laughs> Sige, sige.
Idol Mac, paghihiganti ka pala.
In-order ko sa Shopee yun.
Oo nga na.
Paghihiganti pala.
Eh, nasan yan?
Kukunin ko lang. Iiwan ko lang sa kabala. Kukunin ko lang, pre.
Ah, sige, bilisan mo, baka dumating.
Makakabawi ako dyan, ha.
Oo.
Uy, makakabawi ako dyan, ha.
Oo.
<laughs> Ano kaya yun?
Eh, sabi, chicken daw eh. Hmm, para daw totoo eh.
Eh, <laughs> hintayin natin. <laughs>
Baka isang isang ngipin na.
Ah, tigas na, eh.
Much, much later.
Ang tagal naman ni J R ba? Mamaya maunahan pa nung isa yun. Ah, ayan na, ayan na. Eh, wala pa si J R.
Wala pa.
Ano?
Wala.
Ani pa? Ang daming kanin, ah. <laughs>
Ano, ulam eh. Sarap na fried chicken. Ah, sige, ar.
Ayos.
Ando na, pumasok sa loob.
Kailangan ko lang ng tubig.
Asan? Ah, ayun.
Oh, yun na, pre. Ay, kumuha lang ng tubig, pre.
Kumuha ng tubig.
Para dire-diretso kain namin ni Cute.
Sana, saan?
Ah, ang sarap niyan. <laughs>
Ah, sarap. Kain, kuya, kain, para.
Solve ang pro- solve ang problema, solve.
Oh.
Kain, kain lang namin. Kain, kain,
Ay, Cute. Tusok mo sa suka, Cute. Mas masarap yan pag sa suka.
Ah, masarap yan sa suka.
Oh, siyempre. Opo.
Chicken.
Ang sarap, fried chicken.
No.
Hipon.
Oh, sausaw na sausaw ah.
Yung ano pa, parang ubos-ubos.
<laughs> Oo.
Ba't na? Ala.
Tikman ko nga lang eh.
Ay, po.
Sarap niyan.
Tikman ko nga lang eh.
Ay, po.
Sarap niyan. Ah, wala na yung talsik yung kanin. <laughs> Bumuga, bumuga. Bakit? Ano yan?
Sakit na ba? Isa na yung ngipin ko dito eh.
Bakit?
Ba?
Ba, ang tigas!
Ano yan?
Ulitin mo kasi, baka ano yan.
Asan ba din?
Ang tigas!
Ulitin mo kasi.
Ba paano naging matigas? Paano?
Tingnan mo naman oh.
Tigas.
Paano ka dyan? Natunog ka.
Ano yan? Ang tigas.
Ano?
Ang tigas.
Pero ang tawa eh. Teka, kukunin ko yung totoong manok ko. Teka.
Ay!
Kukunin ko na. Kunin ko yung hita.
Ay! Kukunin yung manok!
Manok! Ah, manok! <laughs> Kukunin ko na yung hita, pre.
Ayaw na. Ayaw na, ayaw.
Teka, talaga!
Walk out na na. Walk out, walk out na.